Shoutout di ay ko kay Auntie Elizabeth. Pagilom di haoy, oy. Apilapilon pa ko nimo mo sa imuhang ka, ano, imuhang ka disperada. Diyos mio, oy. <laughs> Kaya na kumuhimog content nga tarong, oy. Di para sa anang imo imuha, imuha, imuha ang content nimo social media. Gahobo-hobo ka. Gapaulaw, ka raka, oy. Damay-damay yun. Pakunin mo, oy. Pag solo di haoy Kaluod nimo oy. Gapakaulaw ra kapati kami madamay-damay anong inyohang kaano oy kadesperada. Dios ko. Tuluan pa ko mo nga ikaw pod paghubo na pod paghubo-hubo para ano para dako kita para daghang biosilom diha oy. Sure diha oy naghubo nakatanan, gani di magay mo abot ag milyon-milyon imong bios kay giluod tan tanaw si mong dagway. Pagtuon nimo mo maayo pa nang imong gigihimo nga gahubo-hubo nakapakita na nimo na imong mga balahibo sa imong kaberlatan yati kay mga liki sa imong atubangan na naka nakalaulaw sa imong kaugalingon sa bagay na kumatinga kung dili di ka maulaw kay ngano ing ana na jud bastusin mang ka dapat dapat nang sa imong abastuson ka ng mga laki gigil mo ako eh. Gusto pa ni mong damay-damay yun ko. Eh, hey, kaluod ni mo oy. Luod nga luoy ba? Luoy nga luod di ay. Ikaw, luod nga luod.